Shopping pa more mga loves. <laughs> Ayun o, so bubuksan natin to mga pinamili ko. Hello mga loves! Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to another vlog. So for today's video mga loves, eto na, may mga parcel na naman na dumating ang lola nyo. <laughs> So mga pinag-order ko na naman to kasi alam nyo mga loves, meron Black Friday sale. <laughs> Malapit na kasi mag-Thanksgiving. So marami talaga mga sale kapag November, tapos magpapasko mga loves. So marami mga sale, kaya hindi ko maiwasan mga loves mag-order ng mag-order. Saka para may ma-vlog na rin tayo. <laughs> So anyway, so this one, may mga pinag-order ako ng mga bags, tapos mga pang-gym natin. Alam niyo yung mga loves. And then, ano ba ba? Basta pakita ko na lang sa inyo. Hindi ko pa naano yung iba eh. Hindi ko talaga siya binubuksan kasi iniipon ko para may ma-vlog tayo <laughs> mga loves. So, ngayon nga pala mga loves, nire-renovate ang aking kwarto kasi pinapalitan yung flooring. So, ditong area na to, nandyan yung higaan ko mga loves. Sobrang kalat. <laughs> Kaya dito muna ako sa side na to. Pinalitan yung flooring kasi yung flooring ko mga loves, nabutas siya. Actually, na ano siya, parang lumambot siya before kasi nagkaroon ng problema sa heater. Tapos yung tubig, tumagas sa pinaka-flooring. So, lumambot yung plywood. Kasi ang mga bahay dito, mga loves, gawa sa mga kahoy-kahoy. But anyway, nire-renovate siya mga loves. I won't go further kasi ano na naman tayo. <laughs> Haba na naman ang ating usapan. So anyway, ito ay from Halara. Alam niyo naman mga loves na sobrang hilig ng lola niyo sa Halara. So most ng mga pinag-order ko is pang gym mga loves. So meron tayong, this one is, ano tawag dito? Anong tawag dito? Wide legging siya mga loves. Alam yung pag ganito, tapos wide yung kanyang, ayan, naka-sale siya mga loves. Ganda ng kulay. Pwede rin tong pang gym mga loves, o kaya pwede rin siyang pang alis natin. So that one, and then, this is, I think this is leggings din, pang gym. Ayan, bakit itong kulay mga loves? Kasi ito yung naka-sale. <laughs> Murang-mura siya mga loves, kaya kinuha ng lola nyo. Ayan. Parang mali yata yung size na nakuha ko.
This is, sakto lang yata. Susukat ko mamaya mga loves. Pero ang ganda ng pagka-green niya, hindi yung matingkad na matingkad. Sakto lang. And then, I think nag-order din ako ng kulay red, mga loves. Ooh, look at the... Ang ganda. Parang gusto ko na siyang isuot mamaya pag mag-gym tayo. <laughs> Apakatingkad ng red niya, mga loves. Ganda. Wala pa akong red eh. And then next, we have black na naman yata to mga loves. I think this is ano. Ano ba to? Ayun. Ano siya? Wide. Ayan. Pwede natin tong pang-alis, mga loves. Ang ganda. Mahilig ako sa Halara, mga loves, kasi ang ganda ng quality ng ano niya, ng mga damit, mga leggings, ganyan. And meron din tayong boxer shorts. Ay, bongga ka dyan. Pink na pink. <laughs> Kasi napansin ko, puro mga black ang ano ko, mga loves. So sabi ko, try ko nga ang different color. Kaya yan, nag-try ako ng mga matitingkad. And this is free na bag. Meron tayong free na bag before, so di ko na siya bubuksan. And of course, another damit. Ito naman mga loves is, ano, scrub suit ko siya. So, namili ako ng different colors. So, this one is, this is like light blue. Iba yata yung kulay na nasend nila sa akin. Huh. Meron akong ganitong kulay eh. So, this one is light blue. Ang ganda. Yan, and jogger siya mga loves. Bet ko to kasi, ano, sobrang comfy niya. Ayan o, jogger. Ang ganda ng ano niya mga loves. Ang ganda ng, yung tela niya, sobrang maganda. Tapos, nahuhubog pa yung katawan mo. <laughs> Para ang sexy-sexy mo, ganun. Naka 25% off to mga loves. Eh, sobrang mahal ang mga scrub suit. Kaya yung 25%, ay, ginrab ko na talaga mga loves. And I have this. Meron na akong ganitong kulay. Parang mali yung kulay na naano nila. But anyway, okay lang. Kasi ang dami kong ang black eh. Ilan ba yung black ko? Dalawa yata. So, yan. I have this. So, meron tayong scrub suit. And, what's this one? So, this is bag. <laughs> Meron pa akong tatlong parcel doon mga loves eh. So, this bag is from Charles and Keith. Ayan. So, buksan natin mga loves. Tan tararam! Oh my! Ang ganda niya!
Ganda! Parang hindi ko pa maano, ang ganda na agad. Ano siya mga loves? Tawag dito? Shoulder bag. But I think pwede mo siyang gawing sling bag maybe? Or just shoulder bag. May kasama siyang mini pouch. Super cute! Ang ganda. Pang ano to mga loves? Pang... Ang ganda niya. Pang nanay. Alam mo yung pang dalaga. <laughs> Ayan o. Pang tita. Ang cute! Tapos may kasama siyang pouch. Ayan mga loves oh. Nakalimutan ko kung anong tawag dito eh. Tapos yung kulay niya mga loves, hindi siya black. Para siya may pagka-dark, dark green. Super dark green, pero hindi siya black mga loves. Very nice! I like it! Ganda! <laughs> And then, meron pa ako isang na-order from Charles and Keith na, ano to? This one is backpack, mga loves. Backpack siya. Ang liit. Ang cute. Pwedeng backpack, pwede siyang sling, I think. Backpack and sling. Ayan, pag ganito siya. Pasaan ito siya mga loves? Ayan o, ganyan. So, pwede mo siyang gawing backpack or pwede mo rin siyang gawing sling bag. Ayan. Ang ganda, no? Very nice. Very cutesy. Ayan, ganyan ang kanyang atake. And, what else? I got this. I think, sana ito na yung para sa mukha ko, mga loves. Meron pa. May tatlo pa dito. <laughs> Sabihin nyo, ano naman yung pinag-order ni Miss May? Di naman niya kailangan yan. Dapat mag-invest na lang siya. Mga ganyan-ganyan na naman ang i-comment nyo. <laughs> Huwag na kayo mag-alala sa akin, mga loves. Oh, may kasunod pa pala. Tingnan nyo, nakalimutan ko na yung mga order ko from Halara. So, this is another stuff from Halara. So, nag-order rin pala ako ng black. <laughs> Black na jogger. Ay, jogger. Biker shorts. And then, this one is another biker shorts. Ayan, ito yung kanyang kulay. And this one is, what's this? Oh, okay. Light. Super light blue. Ang ganda. Ganyan ang kanyang atake, mga loves. Ah! Super excited na ako mag-gym. <laughs> Ang sarap kasi mag-gym, lalo na pag maganda yung ano mo, mga loves. Yung maganda yung outfit mo. Wow! Maganda yung outfit. Talaga ba?
Mas gaganahan kang mag-gym. Tapos may nabasa pala akong comment mga loves, sabi, ano daw, namatay lang daw yung asawa ko, umarte na ako. Inisip ko, paano ako naging maarte? Saang part mga loves? Dahil nag-start akong magpunta ng gym, dahil nag-start akong isipin yung sarili ko. Alam mo yung take good care of myself kasi nagpa-Invisalign daw ako, nag-gym na daw ako, ganyan-ganyan. Like, what do you want me to do? <laughs> Anong gusto mong gawin ko? <laughs> Nagtatrabaho ako ng maayos dito. Alam mo yun? So, kung nagtatrabaho ka ng maayos, edi spoiled mo yung sarili mo. Nung namatay kasi yung asawa ko mga loves, ang dami kong realization na sobrang, alam mo yun na ang daming pwedeng mangyari na you can never, ano, na may mga bagay ka na gusto mong gawin na ngayon kasi parang feeling mo, alam mo yun, na hindi mo malalaman kasi kung ano yung mangyayari kinabukasan. So parang ganun mga loves. So ini-enjoy ko na lang ang aking buhay. <laughs> Ayan. Kaya wag na kayo mag-ano mga loves. Kung may mga binibili man ako, dapat masanay na kayo sa akin. And like what I've said, do not worry about my financial status kasi ginaalagaan ko yung sarili ko mga loves. Okay? <laughs> And this one is from Honey Balm. Na napanood ko lang to mga loves sa Facebook. Lumabas lang siya. So, kasi ano dito mga loves, sobrang lamig na. Maano yung lips ko, madaling nada-dry. So, oh my God. Look! Oh, super excited! Hello, maganda to pang ano din. Nagdinamihan ko din ng order ng ganito mga loves kasi ano, pangregalo din siya. So, let's try natin ang this one is strawberry lip balm. So, ang dami oh, tignan nyo. Pero, try ko muna mga loves. Hindi ko siya bubuksan lahat ah. Kasi pangregalo ko yung iba dyan. Tatry ko muna tong ano, tatry ko muna tong strawberry para mapakita ko sa inyo mga loves. So, strawberry ASMR. ASMR. <laughs> Okay. So, ganito ang kanyang itsura. Oh, <gasps> super cute! Look! Oh my God! Ang ganda! Ay, tapos meron siyang ganito mga loves. Para talaga siyang ano ng honey. May ganyan siya. Tapos, how do I open this? O, diba? Do I twist it? Oh my, I don't even know how. Oh, yun. Ito twist mo. <laughs> Ito twist mo lang siya. Oh, ang bango! Ganyan mga loves. Bongga. Tapos siguro pang, ano, panggamit. Pangkuha siya. <gasps> Ang bango! Wow. And ang lambot niya. Lambot i-apply sa labi, mga loves. Ang <gasps> bango niya!
Ano sa packaging ah, in fairness, ang ganda. Oh. Ganyan lang siya. Mali pa yata ang aking lagay. Ayaw mag-close. <laughs> Yarn! Ang ganda. Super happy ako dun ah. And then, last na mga loves, this one is, sana ito na yung from Anua. Anua or Anua. Whatever. Ay, ito nga ba yun? Sana ito na siya. Kasi ang tagal ko nang hinihintay nito mga loves. Ay, this is from Taimu. Taimu yung pang straight heat protectant mist. Nag-order na naman ako ng pang straight, <laughs> pangkulot ng buhok. Nakita kasi mga loves, naka-sale siya at least like 50%. Eh, ito yung pinaka parang ang dali niyang mag-curl ng buhok. So, naengganyo na naman ang lola niyo mga loves. Kaya, namili ako. Ano ba bang gagawin? <laughs> So, yan. This is pang hairspray. In fairness naman sa packaging. Ang ganda. Pang babaeng babae. Babaeng marangal. Yarn. And then, i-ano natin to. And, ito ang kanyang takip. I think. Oh, ang ganda. Hair mist. And then, ito na. Buksan na natin. Ito yung automatic curler siya, mga loves. Ang tanong, magka-curl kaya ang ating hair? That is the question. Try natin. Bakit wala yung ano, yung in-order ko na ano? Baka bukas pa i-deliver. Yung ano, Anua. Kasi yung mukha ko mga loves, tinagtad naman ako ng tigawat, naiinis ako. <laughs> Alam nyo dati hindi mo na ako tinitigawat. Nitong year na to mga loves, as in dumami siya ng dumami. Hindi ko alam kung nag-start na kasi nagkakaedad na or what. And I think this, alam mo yun, has something to do with like your hormones, ganyan, na especially kapag dadatnan na mga loves, dumadami talaga yung pimples ko. So, buksan na natin tong Taimu Curly Pro Plus. Yan. Tan tararan! Ang ganda ng kanyang kulay. Bongga. Tingnan niyo mga loves. Ala, ang ganda. Itatry ko to. <laughs> Kasi gusto ko na siyang gamitin. Tingnan niyo yung kulay, ang ganda. Eh, para siyang pagka-orange na ano, na hindi sobrang tingkad ng orange. Ang ganda niya mga loves. So parang iaano mo yung hair mo, igaganon mo lang dito, I think. Hopefully, tama ang aking gagawin. Pero hindi naman siya naka-charge. Tapos, iaano na, i-automatic curl na siya mga loves. Ah!
<laughs> Na-excite tuloy ako. <laughs> So, ayan na ang mga pinamili ng lola nyo. Kung ano-ano na naman mga loves. Ayan, that's it for today's video. And I'll see you again mga loves sa ating susunod na unboxing. Expect more unboxing because dahil nga sabi ko sa inyo mga loves, ano, tawag dito, holiday, mag-holiday, Thanksgiving. So, meron maraming mga Black Friday sale, tapos after nun, Cyber Monday sale, and then magki-Christmas. So, maraming mga sale mga <laughs> loves. So, abangan nyo ang ating maraming unboxing. So, that's it for today's video mga loves, and I'll see you again sa ating susunod na vlog. Once again, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Thank you, thank you everybody. Bye!